Sumikat si Elias Lintukan EA, kilala rin bilang Elias J TV, sa Pilipinas dahil sa kanyang natatanging kombinasyon ng talento sa pagkanta, sayaw, at kwento ng buhay na nakaantig sa puso ng maraming Pilipino. Bakit siya sumikat? Signature dance moves. Ang kanyang mga sayaw ay inspired sa aktwal na kilos ng pangunguha ng dagta mula sa rubber tree, isang gawaing pamilyar sa kanyang probinsya sa Magpet, North Cotabato. Kwento ng buhay na nakaka-inspire, lumaki si Elias sa bukid, kung saan sabay niyang hinarap ang pag-aaral at pagtulong sa pamilya. Habang nangunguha ng dagta kasama ang kanyang ama, nahasa ang kanyang talento sa pagkanta. Sa kabila ng mga hamon, nakapagtapos siya ng kursong Criminology noong 2023, ngunit pinili niyang sundan ang kanyang pangarap bilang performer. Authentic na pagkatao at online presence, nagsimula siya bilang vlogger na nagpapakita ng buhay sa bukid, simple, totoo, at relatable. Ang kanyang pagiging natural at masayahin ay nagustuhan ng mga manonood, kaya't mabilis siyang nakabuo ng fanbase. Charisma sa entablado, kapag siya ay nagtanghal, lalo na sa Mindanao, napupuno ang mga venue at hiyawan ang mga tao, lalo na kapag sumasayaw na siya. Ang kanyang presensya sa entablado ay nagbibigay saya at aliw sa mga manonood. Ano ang nagustuhan ng tao sa kanya? Relatable na background. Marami ang nakaka-relate sa kanyang kwento bilang isang simpleng probinsyano na may malaking pangarap. Inspirasyon, ang kanyang pagsusumikap at determinasyon ay nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na abutin ang kanilang mga pangarap. Aliw at saya, ang kanyang mga performance ay puno ng enerhiya at kasiyahan na nagbibigay aliw sa mga manonood. Sa kabuuan, si Elias ay naging simbolo ng pag-asa at inspirasyon para sa maraming Pilipino, lalo